Hi guys! So ayan, alam nyo guys, kahit hindi na ako ganito ka-active sa aking YT, may mga nababasa pa rin akong comment about sa blighted ovum, sa dati ko pagbubuntis na nawala, sa bugok, ayun. So ayan guys, hindi ko kasi pwede sabihin kung ano yung gamot na binigay sa akin at kung ano yung tinake kong gamot para tuluyan lumabas yung dugo. Kasi, syempre, hindi ko naman nilalahat na nagtatanong ha, pero may mangilan-ngilan kasi na nagtatanong kung ano yung mga ininom ko. Pero, ang suggest sa akin ng OB ko before is wag na wag ako sasabi or magbibigay ng details about sa gamot. Kasi yung iba is gagamitin na, hindi ko nilalahat naman or pag-iisipan, pero yun nga, yung iba is baka gamitin sa illegal na paraan, which is yung pagpapalaglag or abortion. Kaya wag daw kasi delikado. So kung ano, may binigay sa akin talaga para tuluyan lumabas yung dugo, para hindi na mahirapan. Although mararaspa ka pa rin kasi lilinisin yung buong, yung loob mo, tanggalin yung mga patay na dugo, yung parang inunan, pero kusang lalabas yung bata habang doon ka pa sa bahay. Kasi sa bahay pa lang ako nun, lumabas na siya, ganun. So talagang nawalan siya ng heartbeat. Okay? Nawalan siya ng heartbeat. Kaya yun. Hindi yung pagpapalaglaga. Nawalan po siya ng heartbeat. So, ayun po yung ano, kung bakit hindi ko sinasagot yung mga ibang katanungan about sa gamot, kung ano yung ininom ko para tuloy lumabas. Pasensya na sa mga hindi ko po sinasagot. Okay?